Okay, what is up, ARM Nation? Kamusta kayo? So, nung nakaraan lang is dumayo kami ng QC para sa mahalagang meeting. So, isa to sa mga pangarap ko bilang atleta. So, samahan niyo kami sa journey namin dito. Masaya to.
Mga pagsubok malalampasan.
Okay, so nandito na kami guys. Momontage-montage lang kasi bawal marinig yung mga pag-uusapan. Pero update ko kayo ano magaganap.
Coach, dito ka lang ah. Kaya mo ba dito? So,
So, saan niyo po ito na, ano, ang award to? Saan galing?
actually, sa Cebu yan, ginanap sa Waterfront.
Ito.
Nag-email lang sa amin na na-choose yung Reserva as best whey protein.
Reserva. Oh, yun, no?
Kasi nakita nila sa social media, medyo malakas na at
Ito. This year lang to, no?
yes.
2023, no?
Yes.
Solid.
May nakakita nga sa akin ng client namin. Sir Joe, parang nakita kita sa billboard nakaraan. Sabi ko, oo nga, ako yun. Kasama mo sila Cherry White. Oo, ako yun.
Pwede ba malaman ng viewers na magkaka-billboard?
Yes, oo.
Guys, magkakaroon tayo ng billboard. Abangan nyo. Saan nila makikita yun, sir?
EDSA.
EDSA, guys. First ever na may experience namin.
Teka muna, kausapin ko muna yung mga athletes ko. Yun, okay ka ba sa billboard?
Yes, sir. Parang mahirap tanggihan yun. <laughs> Parang mahirap tumanggi sa billboard eh.
Okay na okay, sir.
So, ilang flavors na meron sa whey natin?
Siguro mga magna-9 na. 9, 10, ganyan, 10.
Magna-9, no? Tapos ang bestseller nyo ngayon, itong...
Hindi, ang bestseller natin ngayon is Belgian Choco. Tsaka Taro.
Ay, may sinasabi mo.
Taro. Taro White Cheese
Taro.
Taro.
Solid.
Okay.
Antayin nyo, pre-workout.
Oh.
Magkakaroon na tayo.
Mga ano yan, next year yan, sir?
Hopefully by first week ng second week ng January.
Ayun, no? So, K5 na pre-workout, guys. Abangan natin. Ako, nag-aabang din talaga ako nun eh. Actually, yung unang tinanong sa kanya.
Talaga.
Sabi ko, bro, meron ba tayong pre-workout dyan?
Actually, lahat ng coaches na ng ANI, ng Anytime Fitness na mga lumalaban, ang talaga na pre-workout. Ito kasi usual na to.
Pre-workout.
Nasarapan sila dyan, good na yan. Pero yung pre-workout tsaka BCAA, EAA, yun talaga yung habol eh.
Tsaka maganda sa brand natin, sir, local talaga, no?
Oh, ang imported dyan yung mga mix na lang.
Ay, okay. Pero yung gumagawa, dito talaga.
Gumagawa dito talaga.
Yung K5, sir, na ano yung ibig sabihin nun?
K yung name, 5 sila.
Mm. Yung mga anak mo yun.
Yes, yeah.
Oh. Ah, so lima talaga ang anak mo, lahat K.
5 ano, oh, lahat K.
Then yung Reserva,
Reserva, it means Latin kasi yun eh.
anong meaning?
Extra strong, ganun.
Ay, alright. Double bicep. You know. <laughs>
Ang lupit oh, grabe.
Ito, ito, ito.
Ay, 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 ay.
Ito naman, ito naman. Eh, yun.
Oh, ang lupit.
Uy, meron.
Meron, meron.
Palag, palag.
Sir, ito po yung si K5 Reserva po. Ito po, taro, strawberry, salted caramel, nutty choco, dark choco, and vanilla. Ano pong gusto niyong unahin?
Nati Choco.
Nati Choco.
Nutty choco.
Yun yung isolate natin, no?
Yes, yung inaantay lang namin yung flavor yan galing ng ibang bansa eh.
Si ma'am ang chemist natin.
Putek.
<laughs> Full tech.
Food, yeah, food tech.
Food tech.
Meron kaming head na chemist.
So, shot tayo ngayon.
Di ba madilim yan? Welcome to Reserva!
Cheers!
K5, yes.
<laughs> K5 Reserva!
Hey!
Let's go.
Nutty talaga, no? Yung nut na...
Nati, bro.
Ano? Pwede?
Chocolate sarap. Chocolate sarap.
Wala yung isolate natin, no?
Wala po.
Pag may matcha.
Ito po, ma'am. Ano to?
Ito po, dark Belgian.
Dark Belgian.
Kasi, naku, wala na akong ano.
Pang ice cream, no? Dark Belgian.
Monster. <laughs>
Sa'yo na lang to, bro. Para lumaki ka.
Kasi lahat ng ano yan, flavors.
Yan. Hindi mo siya mahalatang whey eh. Parang kung gusto mo lang magmerienda, pwede.
Parang candy, parang dessert.
Parang ganun.
Oo, parang ganun lang,
May
Parang dessert.
no?
nag-ano nga, TikTok nga niyan eh. May-ari ng milk tea shop. Ginagamit nila sa milk tea. May mga ano kasi na umiinom, gusto whey daw. Yun yung bago trending ngayon, no?
So parang...
Sarap.
Iwan ko na lang po dito, tapos isunod ko po yung banana.
Masarap. Oo. Yung pre banana masarap din.
Ano pa, matcha ma'am, baka meron. Tanong
Matcha po.
Yun,
mo lang kay Ma'am Rina.
Ano yun?
matcha, hindi pa try. Pag yung gusto mo,
Diyan,
Banana po and matcha.
gusto
gusto mo lang.
Never pa ako nakatikim ng banana na whey.
ko yung milk tea, ay yung ano, yung matcha.
So, first time.
Matcha.
So lahat pala kami first time makatikim ng
Let's
Hindi pa nalalaunch yan ha, sir ha.
banana.
Dito pa lang tinikman.
Ay, okay.
Pero okay lang ha.
Ano yan?
Balita mo na, sir.
<laughs> So ayun, hindi pa pala nalalaunch yung banana. So kami yung una makakatikim.
Ito, sir.
Alright.
Cheers, cheers.
Ay, ito masarap to.
Solid, di ba? Natikman ko na ito last time.
Pero yung banana, may nag-comment sa akin, sir, wag yung ano, banana. Kasi more in imported, banana daw yung nilalagay na flavor. Pero wala pang gumawa ng local. So tayo pala yung maglalabas ng local.
Okay. Kaya pala lahat kami first time makatikim ng whey na banana. So tayo pala ang maglalabas.
Sir, anong gagamitin?
Iba nga, sir, hindi namin tinipid yan. Napakamahal ng cream yan, sir. Sabi ko sa'yo.
Ratio.
So tayo kahit mura, hindi tinipid na.
NDC.
Po sa baba.
Ay, sa amin, yung sinasabi nila, mura daw yung nilagay natin, Ma'am Rina, no?
Ah, masarap.
Hindi totoo yun, no?
Opo.
So, yung sa atin may NDC.
Ah, cold soluble po yung tawag doon.
Cold soluble. Ah, ito, non-cold soluble. Yung NDC. Naman yung pre.
Cut mo na yan, bro. Kasi ibang brand yan. Sir Job nga pala ng K5.
Certified! K5 Reserva.
Kikibahin ang mga harang sa aking daan. Hindi magpapapigil ang gigigil na makuha ang nakalaan para
Okay, dito naman makikita nyo na may iba tayong athletes na kinakausap virtual kasi sila yung mga malalayo. So sa Davao, gano'n. Alright guys, so papakilala ko ang mga first batch ng athletes natin. Pakilala mo sarili mo, sir.
Hi, Coach Jibon, Boracay.
From Boracay and Coach.
Coach Gilbert pala from Anytime Fitness, Boni Serrano.
Siyempre, marami kayong aabangan. Makikita nyo sila sa vlogs ko. Abangan yung mga mangyayari. May parating kaming surprise mamaya. Inaantay lang. Ngayon po natin yun, ha. So ito, matindi to. Abangan nyo. Hindi ko rin expect na yun yung kakolab namin. So yun, babalikan namin kayo. Let's go. Alright, boss. Ano ang kadalasang binabash sa K5?
Bakit daw mura?
Yun.
Ano raw mga nilagay dyan? Kaya yan mura kasi unang-una, ang gumawa niyan is may other company, which is may manufacturing company kami.
Sa atin din.
Sa atin din.
Ah, kaya siya mura.
Yes, so.
Okay, advantage pala.
Pero yung mga nakalagay dyan na sangkap, mga nakalagay na ingredients dyan, it's talagang nilagay talaga na totoo talaga. Hindi yung tinipid lang.
Tinipid. Sinasabi nila. Okay, okay.
Yun.
So, kaya siya nagiging mura lang dahil manufacturer din tayo.
Oo. Kami Chinese. Kaunti kita, basta dami benta.
<laughs> Tsaka nabanggit nyo kanina, sir, yung ano, ini-import natin from Thailand ba? Tama?
Yung mga flavors niya is came from iba-ibang bansa. Singapore, France, Paris, yan. Mostly of our brand.
Oo, kasi meron tayong 9 flavors eh, no?
Yes, oo. Hindi yan gawa sa Pilipinas na diyan mo lang binili sa Divisoria para ihalo dyan. Hindi, walang ganon. May mga chemist talaga kami. May mga scientist na gumawa niyan. Ito yung bagong lalabas ngayon.
Lalabas.
Antayin nyo guys, oh, ito.
Ay, oo.
Yung inaantay nyo, lahat ng flavor sa isang box.
Oo. This, wala pa atang ano eh. Whey na may iba't ibang flavor, no?
Wala pa, wala pa.
Oo, so ito pa lang.
First time.
Natikman namin yung matcha, hindi pa lumalabas sa market.
Hindi pa lumalabas sa market.
Ah, okay. So natikman lang pala namin siya kanina. Pero palabas pa lang siya. So, yun nga. Sabi ni boss, 9 flavors ang parating. Pero ang top 1 ko talaga yung ano, yung nutty flavor eh. Ikaw, sir, anong favorite mo sa lahat?
Isolate.
Then, akala ko yung taro, ikaw.
Isolate din syempre.
Ah, parang top 1 ah.
Nati flavor tayo eh.
<laughs>
Top 1 yan.
Nati, nati!
Nati!
Antayin nyo guys yung nati, palabas na.
Oh, so palabas pa lang.
Nasa custom na yung ating flavors.
Na...
January, lalo may mga pasabog kami. So pag bumili kayo guys, ito yung ginagawa namin ngayon. Pag bumili kayo ng product na to, may nakalagay sa loob, swerte nung makakakuha nun. Kung ano man yung premyo namin na yon, malalaman nyo sa January.
Ah.
I-announce namin sa aming page na K5 Reserva.
No? Nasa ano, description. Guys, dumating na. Ito yung sinasabi ko surprise sa inyo. Walang iba kundi ang J-Fit. Okay.
Yeah!
Let's go!
Cool yun, no?
Solid, man. Kamusta?
Ang ganda, ang ganda.
Kamusta? Ito, parang may taning pa to.
Kaya nga, hindi matanggal
<laughs> Oo.
<laughs> Grabe,
eh.
Ayun, ah.
JP, shit!
Ah, galing ah.
Solid, number 1!
Ito.
Go!
Ayun, oh.
K5, bro.
Sir, sama kayo, sir.
Hindi na! Ano ko eh.
May lighting na. <laughs> Hindi pa to yung ano guys, yung official photoshoot namin.
Di pa photoshoot daw.
Pero kita nyo may pa-lighting na sila. Ayun, so abangan nyo lang din. Tsaka yung billboard talaga, nakakalula.
Ano, nandun kami sa likod ko, nakaganon ako.
Oo, nakaganyan.
Oh.
<laughs>
Let's go!
Okay, so yun, kasama ko pa rin ng K5 Athletes at ang boss namin, syempre. So, yun. Sir, salamat ulit sa magandang opportunity na binigay mo sa amin.
Yes, thank you, thank you sa inyo, Sir
Sobrang solid.
Sir, thank you, sir.
Gilbert, Sir.
Thank you, sir.
So, congrats sa aming lahat. Marami pa tayong papakita sa kanila sa projects at makikita nyo pa kami magsasama-sama ulit. So marami pa kayong aabangan. Lalo na yung ano, billboard. <laughs> Okay, so yun.
Bye! See you, see you.
Okay, so yun, let's go! Game.